Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mga kapatid sa Islam, mga kababayan, mga mahal naming masugid na sumusubaybay sa page ng New Muslim Academy Philippines. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po ang ika-6 na pag-aaral natin patungkol sa pagpapaliwanag natin sa kahulugan ng mga maiiksing sura sa Quran Karim o Tafsir Qisar Suwar fil Quran Karim, na kung saan sa pagkakataong ito ay ating susubukang ipapaliwanag at tatalakayin natin ang mga aral na makukuha natin sa isa sa mga maiikling sura sa Quran Karim, at ito ay ang Suratul Kawthar. Ang sura na ito, ayyuhal ikhwa, ito ay yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Ang sura na ito, tinawag siya na Surat Al-Kawthar dahil sa nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa umpisa ng sura na ito ang patungkol sa Al-Kawthar. Sabi rin ng ibang mga ulama, ang sura na ito ay mayroon din siyang ibang katawagan na kung saan tinatawag din ito na Surat Inna A'tainaka Al-Kawthar. Ang iba tinatawag ito na Suratun Nahr. Ala kulli hal, ang sura na ito ay hindi lang iisa ang pangalan niya at ang katawagan sa kanya. Ang sura na ito, sabi ng mga ulama, ito ay Suratun Makkiyah. Sabi naman ng iba, ito ay Suratun Madaniya. Ano ibig sabihin ng Makkiyah at saka ang Madaniya? Ito yung kapag ang pag-uusapan ay yung kung kailan siya ipinababa ng Allah subhanahu wa ta'ala o ipinahayag niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kailan siya na-reveal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Makkiyah, kapag sinabing Makkiyah, ito ay yung mga sura, mga talata sa Quran at mga chapter sa Quranul Karim na ipinarating ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam before siya naghijra. Samantala ang mga sura al-Madaniya ay yung mga sura sa Quran o yung mga kabanata sa Quran Karim na ipinababa ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos niyang maghijra patungo sa Madina kahit pa ito ay bumaba sa Makkah. Yan ang pinaka tamang opinion ng mga scholars ng Islam patungkol sa kahulugan ng Makki at saka ng Madani. So ang sura na ito ay may mga nagsasabi na ito ay Makki, may mga nagsasabi na ito ay Madani. Ano ang tinatalakay ng Suratul Kawthar? Ano ang paksang tinatalakay ng sura na ito? In general, ang sura na ito, mga kapatid sa Islam, naglalaman ito ng pagpaparangal ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagdadala ito ng magandang balita kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagbibigay ito ng kagandahang loob kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos siyang laitin at insultuhin ng mga kufar ng Quraysh doon sa Makkah. At ngayon, umpisahan natin ipaliwanag ang kahulugan ng mga talatang nakasaad sa sura na ito at susubukan natin magbanggit ng mga aral na makukuha natin sa loob ng mga talata ng sura na ito. Una't una, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna a'tainaka al-kawthar. Sa talatang ito, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay direkta niyang kinausap ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Direct na kinausap ng Allah subhanahu wa ta'ala dito ang Rasul sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya, ipinahayag niya, katotohanan o Muhammad, pinagkalooban ka namin ng Al-Kawthar. At ang Al-Kawthar sa wikang Arabic, nangangahulugan ito ng Al-Khairul Kathir. Ibig sabihin, Al-Khairul Kathir, maraming kabutihan. At kabilang sa maraming kabutihan na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yung mga kabutihang tinatamasa niya at naipagkaloob sa kanya dito sa dunya hanggang sa akhira. Sa akhira, napakaraming kabutihang ipagkakaloob ang Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang sa mga ipagkakaloob ng Allah sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang isang ilog sa Jannah. Bibigyan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng isang napakalawak na ilog doon sa Jannah. At kabilang sa mga description ng ilog na ito, ang tubig nito ay mas maputi pa kumpara sa gatas. At kung ang pag-uusapan ay yung tamis nito, mas matamis pa ito kumpara sa honey. Kung ang pag-uusapan naman ay yung halimuyak nito, bango nito, mas mabango pa ito kumpara sa perfume na musk. Ganon din, kabilang sa mga description ng ilog na ito na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ito ay yung isang ilog na kung saan ay ipagkakalob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Arasat, sa Yawmul Qiyamah, sa oras na ang mga tao ay mag-aabang kung kailan sila huhusgahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil after na muling mabubuhay ang mga tao sa kani-kanilang mga libingan, lilipunin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala o iipunin sila ng Allah sa isang lugar lamang na lalapit sa kanila ang araw, na napakainit ang araw. At walang makakasilong kung hindi yung mga taong bibigyan lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala ng exemption. So, ang mga tao ay maghahanap ng tubig na maiinuman nila. So, doon ito pagkakaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang hawd, ang ilog na ito, at ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, siya ang mag-decide kung sino yung makakainom doon. Subalit may mga tao na ipagtatabuyan sila, hindi sila makakainom doon. Ganon din, kabilang sa mga description ng ilog na ito, ng lawa na ito, ay ang dami ng mga utensils na gagamitin ng mga tao para makakuha ng tubig doon ay kasing dami ng mga bituin sa langit. Kung gaano kaganda yung mga bituin sa langit, ganun din kaganda yung mga, kumbaga yung garapon o di kaya yung ipangtatabo ng mga tao doon para magkuha ng tubig doon, ganun kaganda at ganun karami. Ganun din ang walang makakainom doon kung hindi yung mga taong sumunod sa syariah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. At wala ring pagkakaitan na makainom doon sa tubig na yon, sa lawa na yon, sa ilog na yon, kung hindi yung mga taong tumanggi ring manampalataya at sumunod sa syariah o sa batas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yan ang iilan sa mga nakasaad na description o paglalarawan ng ilog na ito batay sa sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din mga kapatid sa Islam sa maraming kabutihan o kabilang sa mga kabutihan na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa akhirah, ang Allah subhanahu wa ta'ala pagkakalooban niya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng Al-Maqamul Mahmud. Take note, ang Maqamul Mahmud, ito yung nakasaad sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ano ibig sabihin ng Al-Maqam Al-Mahmud? Ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, siya yung natatanging propeta na bibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng authority na mamamagitan sa mga tao sa Day of Judgment. Kasi ang mga tao, mananabik sila Or ang mga tao ay magsasuffer sila sa Day of Judgment. Hihintayin nila kung kailan sila hahatulan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kagaya dito sa dunya, yung mga na-accuse, yung mga nasa kulungan ngayon. Anong gusto nila? Ang gusto nila palaging merong hearing. Gusto nilang malaman anong update sa kaso nila. Ha? Gusto nila na kaagad-agad magpalabas na ng hukom yung judge sa kanila para hindi sila mainip, hindi sila malito. Ano ba ang sentensya sa kanila? Hanggang kailan sila mananatili sa kulungan? Ganon din yung mga tao sa mahsyar. Bawat isa ay magpapanik. Gusto nilang malaman saan bang destinasyon nila. Sila ba'y mabibilang sa paraiso di kaya sa nar? Waliyadu billah. So dahil doon ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kakahintay ng mga tao sa paghatol sa siya ang mamamagitan. Dahil after na lalapitan ng mga tao ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, pupuntahan nila si Adam, pupuntahan nila si Musa, pupuntahan nila si Ibrahim, si Musa, si Isa alayhi salam. After nilang makiusap sa mga propeta na ito, ay at ang bawat isa sa kanila tinuturo nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doon ang Rasul sallallahu alaihi wasallam mamamagitan sa kanila at pupurihin niya ang Allah subhanahu wa ta'ala, at doon ang Allah subhanahu wa ta'ala pakikinggan niya ang pakikipag-mediate ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Allah subhanahu wa ta'ala. So yan ang kabilang sa mga kabutihan na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ash-shafa'atul uzma, o di kaya yung al-maqamul mahmud, maliban pa sa yung al-kawthar. Dahil sabi natin kanina, ang ibig sabihin ng kawthar, al-khairul kathir, ang napakaraming kabutihan sa dunya o di kaya sa akhirah. So nabanggit na natin ang mga kabutihan na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sa akhirah. Ano naman ang mga kabutihan ipinagkaloob sa kanya dito sa dunya? Napakarami po, napakarami. Yung pagbaba lang ng Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang karangalan na yun. Yung padalahan ka ng Panginoon ng letter, ha, ng revelation, napakalaking bagay yun. Imaginein mo, padadalhan ka ng presidente ng letter na nakapangalan sa iyo at kinakausap ka sa letter niya, hindi ka ba karangalan yun? Karangalan yun. Padadalhan ka halimbawa ni King Salman ng letter, naka-address sa iyo. Hindi ba isang karangalan? What if kung halimbawa ang Allah subhanahu wa ta'ala magpapadala sa iyo ng letter, ng Quran, ng revelation? At ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, sapat na nakarangalan niya na siya ang pinadalhan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng wahi.
At kabilang sa mga kabutihan ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad o ipinagkaloob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dunya ay yung mga nakasaad sa isang hadith sa Sahihain, sa hadith ni Jabir radhiyallahu anhu, na kung saan sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli." Ibig sabihin, ang Allah subhanahu wa ta'ala pinagkalooban niya ako ng limang karangalan, ng limang kabutihan. Ipinagkaloob sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang limang bagay na hindi pinagkaloob sa kahit na kanino man sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na nauna sa akin. Number one, sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Nusirtu birru'bi masirata shahr." Ibig sabihin ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, kabilang sa mga privileges na ipinagkaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, bago isang buwan, bago niya marating yung destinasyon ng mga kalaban, ay mararatngan na sila ng takot. Ma-feel na nila ang takot nila sa sundalo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, isa ito sa mga lakas na ipinagkaloob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung ma-demoralize ng kalaban ninyo, 1 month ka pa lang bago darating sa destinasyon nila. Pangalawa, وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. Kabilang sa ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na exclusive lamang sa kanya, lahat ng lupa ay pwedeng gawing lugar na dasalan ng ummah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, maliban lang sa mga lugar, mga places na ipinagbawal na magsala doon. Pangatlo, فَأَيُّمَا رَجُلٍ مِنْ أُمَّتِي أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ. Pangatlo, وَأُعْطِيتُ الشَّفَاعَةَ. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinagkalooban ako ng Allah ng shafa'a. Siya ang tagapamagitan ng mga tao pagdating nila sa Day of Judgment. Kagaya ng nabanggit natin kanila kung ano yung mangyari sa huling araw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang mamamagitan sa pagitan ng mga tao at saka ng Allah subhanahu wa ta'ala na umpisahan na yung paghusga sa kanila. Pang-apat, wa uhillat liyal maghanim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ginawang legal sa akin at sa umma ko ang mga booty of war, yung mga nakukuha ng mga mujahidin sa pakikipagbakbakan nila at saka ng mga kufar sa jihad, sa oras ng jihad. Panglima, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Kabilang sa mga espesyal na ipinagkaloob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, lahat ng mga propeta ay ipinadala lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala na intended lang sila sa mga kinasasakupan nila. Samantala ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, ipinadala siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng sangkatauhan, para sa lahat. So, ito yung mga kabilang sa mga kabutihang ipinagkaloob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na napapaloob sa sinabi niya sa unang verse ng sura na ito, Inna a'tainaka al-Kawthar. Ang Kawthar, sabi natin, nangangahulugan na ng maraming, maraming kabutihan.
So therefore, mga kapatid sa Islam, ang Kawthar na ipinapakahulugan ng aya na ito, ang unang talata sa sura na ito, nangangahulugan na al-khairul kathir o maraming kabutihan, kabilang dito yung ilog na ipagkakalob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subalit hindi ito nangangahulugan na yun lang yung ipinagkalob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marami pang kabutihan ang ipinagkalob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang patungkol sa unang verse ng sura na ito, Inna a'tainaka al-kawthar. Sumunod dito ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Ibig sabihin, kung kaya o Muhammad, magdasal ka, magsala ka, ganun din magkatay ka sa ngalan ng iyong Rabb, sa ngalan ng iyong Panginoon. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, after niyang binanggit ang malaking kaloob na ipinagkaloob niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay sa kanya ni-remind ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, inutusan niya ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na maging wagas siya sa pagsamba niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din maging wagas siya sa pagkatay niya na ito'y dapat na ilaan lamang niya sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang pasasalamat sa kanya. So, ang Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatapos niyang ipinahayag ang malaking at ang maraming ipinagkaloob niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinaalalahanan niya ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na dapat kung magsala siya ay ilaan lamang niya ang kanyang dasal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maging ito man ay obligatoring mga sala o di kaya ito ay mga nawafil o sala, yung mga voluntaryong sala. Kabilang na dito yung Salatul Eid al-Adha, yung pagsasala sa Eid al-Adha. Ang isa sa mapansin natin dito, pansinin ninyo, ang Allah subhanahu wa ta'ala, after niyang ipinahayag ang malaking regalo niya, malaking ipinagkalob niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inutusan niya ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na magsala at saka magnahar. Anong nahar? Fasalli rabbik wanhar. Magdasal ka o Muhammad sa ngalan ng iyong Panginoon at ganun din ay magkatay ka ng kamelyo. Ang nahar, ibig sabihin ng nahar, mga kapatid Islam, yung pagkakatay ng kamelyo. Ang mga Arabo, ang pamamaraan ng pagkatay nila ng kamelyo ay nahar. Samantalang kapag magkatay sila ng baka at saka kambing, tinatawag nila na dhabh. Ang dhabh, exclusive lang sa kambing at saka sa baka. Samantalang ang nahar, ito yung terminology na ginagamit ng mga Arabo kapag ang kinakatay nila ay kamelyo. So dito sabi ng mga ulama, bakit ang ginamit ng Allah na term ay ang nahar? Kapag magkatay ka ng kamelyo ay gawin mo itong exclusive lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gawin mo itong wagas lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaan mo ito ng tapat lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng mga ulama, kaya ito binanggit ng Allah ang nahar at hindi niya binanggit ang dhabah, dahil number one, Ang nahar, ito ang anfasu amwal Arab. Ito yung pinaka the most, kumbaga, malaking bagay ito kumpara sa mga Arabo, kumpara sa kambing at saka kumpara sa baka. Kumbaga sa sasakyan ngayon, kumbaga sasakyan, may mga tao na ang means of transportation nila, motor. May mga tao, tricycle. May mga tao, jeepney. Samantala, may mga tao na luxury car yung gamit nila. Ay, sinasakyan nila. Ang mga Arabo, ganun din. Ang pinaka the most valuable na kayamanan nila ay yung kamelyo. Kaya niremind ng Allah subhanahu wa ta'ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam, ganun din ang lahat ng mga followers niya, lahat ng mga nananampalataya sa kanya na dapat ay kapag magkatay sila ng kamelyo, gawin nila itong lillahi subhanahu wa ta'ala. Pangalawang dahilan, dahil sa ang kamelyo, ito yung mas malaki ang benefit niya sa mga tao. Mas malaki ang pakinabang nito sa mga tao kumpara sa baka at saka sa kambing, na mas favorable ang kamelyo sa mga Arabo kumpara sa baka at saka sa mga kambing. Kaya nga binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala dito ang camel, ang pagkatay ng camel kumpara sa baka at saka sa kambing. Ganon din mga kapatid, isa sa mapansin natin sa aya na ito, fasalli li rabbika wanhar. Sabihin niya, Muhammad, pinagkaluban ka na namin ng malawak na kabutihan, ng maraming kabutihan, kaya magpasalamat ka sa Allah sa pamamagitan ng dalawang bagay nito. Sa pamamagitan ng pagsala alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa pamamagitan din ng pagkatay for the sake ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng mga ulama, madalas sa Quran na mabasa natin ang dalawang ito na magkasabay. Ang pagsala at saka ang pagkatay for the sake ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kagaya ng binanggit ng Allah sa isang surah sa Quran Karim, sa Surat Al-An'am, kung hindi ako nagkakamali, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sabihin mo, Muhammad, na ang aking sala, ang aking pagkatay, ang aking buhay, ang aking kamatayan ay wagas lamang sa ngalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sabi ng mga ulama, kabilang sa wisdom, kung bakit laging magkasama itong pagsala at saka ang pagkatay, dahil sa ang pagsasala for the sake ng Allah subhanahu wa ta'ala, as-salatu ajallul ibadat al-badaniyah. Ang pagsala, ito yung pinaka the best form of worship sa kung ang pag-uusapan ay ang physical na na aspeto ng tao. Physically, ang pinaka the best na form of worship ay ang pagsala. Samantala, ang pinaka the best form naman ng pagsamba, ng ibada, ng worship in terms of pera, financial matter, ay ang pagkatay, pagpapadanak ng dugo for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya Allah subhanahu wa ta'ala, lagi niya tayong nire-remind na kung magsala tayo, magkatay tayo, gawin natin itong wagas lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos, mga kapatid sa Islam, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang panghuling talata sa sura na ito, sinabi niya, Inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Katotohanan, o Muhammad, ang taong nanlalait sa iyo, ang taong galit sa iyo, ha? Ang taong ang kaaway mo, ang taong nagagalit sa iyo, ay siya ang taong abtar. Ano ibig sabihin ng shani'aka at saka ng abtar? Shani'aka, ibig sabihin, sabi ng mga ahlul ilm, huwa mubghiduk. Bakit binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ito? Bakit ito binanggit ng Allah ang verse na ito? Katotohanan, ang taong galit sa iyo, siya ang abtar. Ang abtar naman, siya yung taong walang kabutihan. Dahil ang abtar sa salitang Arabic, yung taong wala ng ano, walang, sabi ng mga Bisaya, walay pulos, walang kwenta. Ha? Walang pulos sa Arabic ay ibig sabihin walang pera. Pero sa mga Cebuano ay walang kwenta, walang kabutihan, walang mapapala sa kanya, kumbaga. Dahil may mga Arabo sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Makkah, nilalait siya ng mga Arabo nung namatay ang anak niya na si Ibrahim. Sabi nila, si Muhammad walang kabutihan. Wala, sabi nilang mga, wala siyang mga anak, wala siyang maraming mga anak na kalalakihan. Ganon din, nilalait nila ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na sabi nila, ang Rasul sallallahu alaihi wasallam daw ay walang benefits, walang mapapala sa kanila. So doon ang Allah subhanahu wa ta'ala ipinababa niya ang sura na ito para ipahayag na yung mga taong galit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila yung mga taong walang kwenta. Sila yung mga taong magsisisi sila sa ginawa nilang kawalan ng pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil lahat ng taong walang pananampalataya sa Allah, sila yung mga taong kawawa, sila yung mga taong mapapahamak. Ha? Kaya nga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Dhalika bi'annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum." Yung mga tumangging manampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, walang saysay ang lahat ng kanilang mga ginagawa. So yung taong walang saysay, invalid ang lahat ng kanyang ginagawa, sila yung kawawa. Sila yung mga taong mapapahamak. Hindi yung taong namatayan lang ng anak. Hindi ang batayan ng pagiging good boy mo, ng pagiging marangal mo, kung marami kang anak la. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, pinagkalooban niya ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ng napakaraming kabutihan.
So, ang isa sa faida na makuha natin dito, mga kapatid sa Islam, isang magandang aral na makuha natin dito, sabi ng mga ulama, sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna shani'aka huwal abtar." Ang taong galit sa Muhammad, katotohanan siya yung taong walang kabutihan, yung taong walang mapapala sa kanya. Sabi ng mga ulama, "Idha kana hadha fi mubghidhihi, fahuwa aidan fi mubghidhi shar'ihi." Kung yung taong galit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya yung walang kabutihan, ganun din sabi ng mga ulama, yung mga taong galit sa batas ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, galit sila sa Islam, galit sila sa Sunnah, sila yung mga taong wala kang mapapala sa kanila. Wala rin silang mapapala sa ginagawa nila. Ha? Sila yung mga taong talunan. Sila yung mga taong walang mapapala sa kanilang iba. Wala rin silang mapapala sila mismo sa ginagawa nila. So, dahil dyan, ang lahat ng sumusunod sa sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sila yung mga taong beneficial. Sila yung mga taong may magandang dulot sa lipunan. Sila yung mga taong may malaking pakinabang. Samantalang yung mga taong malayo sa sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, malayo sa syariah ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ang mga taong walang mapapala sa kanila ang sarili nila, wala ring mapapala sa kanila ang iba. So dahil dyan, mga kapatid sa Islam, ang sura na ito naglalaman ng maraming aral, marami tayong mapupulot dito na kabutihan. Kabilang dito ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ipinahayag niya sa sura na ito na marami siyang ipinagkaloob na kabutihan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nararapat lamang sa atin na pagsumikapan natin, na mapag-aralan natin ang relihiyon na dala-dala ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nang sa ganun ay mag-benefit tayo sa kabutihang dala sa atin ng Islam. Ganun din ang sura na ito nag-uutos sa atin na kailangan maging wagas lamang tayo sa pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, ganun din sa pagkatay natin. At sa lahat ng ibada, lahat ng uri ng pagsamba ay dapat na maging sincere tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, bayanu anna man abghada ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aw abghada shay'an min shari'atihi fa innahu al-aqta'. Nangangahulugan ang sura na ito na lahat ng galit sa batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila yung mga taong walang kabutihan, sila yung mga taong talunan. So hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa Islam, na mabilang tayo sa mga taong minamahal nila ang Islam at minamahal nila ang sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na huwag niyang ipagkait sa atin ang mabilang tayo sa makakainom sa ilog ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa lawa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa araw ng paghukom. Hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala Na pagpalain niya tayong lahat. Nas'alullah azza wa jal bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaghfira lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'i mawta al-muslimin. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa naffis karba al-makrubin waqdi ad-dayn 'an al-madinin واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.